So, hello guys. Ayun, nagmayan, ano tayo? Mm. <laughs> Yun guys. Habang umiinom tayo ng mainit. Mm. Maraming dumadaan guys. Ayun, sila. Saan kaya ang punta nila? So, mm. Mm. So, habang umiinom tayo guys, ini-enjoy-enjoy natin. So, yun. Oh, sa nakikita nyo guys. Oh, si Miming. Yun. Yan. Very sleeping. Ang sarap ng tulog. Ayun. Ayun. Narinig pala ako. So, yun guys. <laughs> Yung update natin. Mm. Ayun. <laughs> Maraming salamat. So, yun. Painit-init tayo guys. Mm.